Hello everyone! Hello, hello sa inyong lahat! Ngayon ay magluluto na po si Inday. Magpapakulo muna tayo ng ating baka. Papakulo ko siya sa celery, carrots, at onion, tsaka cardamom. Kasi magluluto tayo ng okra para sa aking mga alaga, request nila. Ngayon, pakuluan na po natin siya. Lalagay na natin yung ating mga gulay-gulay. Pag nagpapakulo po tayo ng karne, huwag po natin lalagyan muna ng asin kasi para lumambot ng mabilis. Kasi pag nilagyan natin ng asin, matagal po siya lumambot. Try nyo po yun. Mabilis po lumambot pag walang asin. Ayan, hinugasan ko na po yan lahat-lahat. Kaya sabay-sabay natin ilagay para kumulo. Ayan mga kainday, mga kabayan, habang nagpapakulo ako ng karni, ay mag-aalmusal muna si Inday kasi kakagaling ko lang sa school, naghatid ako ng mga estudyante ko. Ito, kain po tayo. Ito po yung mashi. Mashi kung tawagin ng Arab kasi may kanin na po siya sa loob. Ayan po. Ito, sibuyas, nilagyan ng kanin sa loob. Ayan. Ang sarap po yan. Traditional food po yan ng mga Ehipto, mga taga-Egypt. At syempre, may natira pang chicken kagabi. Kaya ito yung ulam ko. At tsaa, para hindi tayo tumaba. So, kain po tayo. Masarap po siya kasi kumpleto na. May mga gulay-gulay, tsaka kanin. Nilagay na sa gulay again. Sarap. Ayan yung almusal. Pagkatapos magkumain, ayan, mag-umpisa na. Siguro malambot na yung karne mamaya. Kaya pwede mag-umpisa. Makatapos magsusundo naman ako papuntang school. Pakaluto, sundo sa school. Sarap. Kain tayo. Nagutom na si Inday. Late na. Hello! Mag-umpisa na tayo magluto. Maglalagay na tayo ng mantika. Buksan muna natin yung kalan at mantika. Kaunti lang. Okay.
Tapos, naghiwa na ako ng bawang at sibuyas. Pagsasamahin ko na siya igisa kasi para pareho silang naluto. Kasi pag paisa-isa, bawang muna, tapos sibuyas, eh pag-isahin nyo na lang para sabay-sabay. Ayan. Gigisa na tayo ng ating okra. Alam niyo yung okra dito ay baby lang po. Baby. Maliliit lang siya. Ayan, gigisa lang natin siya. Ayan lang siya kalaki. Ganyan lang, baby. Hindi katulad sa atin na pahabaan ng okra. Dito, paliitan naman siya. Ayan. Kaya pwede-pwedeng igisa. Ayan yung ating tomato sauce. Fresh tomato siya. At lagyan na rin natin ng tomato paste para medyo may kulay. Kasi pag tomato lang, fresh tomato, walang kulay yung ating sauce. Tapos lagyan natin siya ng konting Maggi lang. Ayan. So, magigisa na tayo. Ayan. Tapos, syempre yung pinagpakulaan natin ng meat, yun ang isasabaw natin sa ating okra para malasa ang ating okra, di ba? Ayan yung bawang at sibuyas, pinagsama ko na sila para pareho na silang maluto at pareho ng kulay. Ayan yung okra natin, ating tomato sauce, ganyan. Ayan, pwede na natin isunod ang ating tomato sauce. Ayan. Halo-halo lang tayo. Tapos ang next na natin dito ay ang ating okra. Tapos timplahan natin. Tapos lagay na natin yung ating sabaw. Ayan, okay na yung ating sauce. Lalagyan natin yung okra para malasa. Huwag muna natin lagyan ng sabaw. Pag naka-absorb na yung ating okra ng sauce, pwede natin lagyan na ng sabaw. Ayan, hayaan lang muna natin siya. Mamaya na natin timplahan. Ayan, ang ating okra. At nilalagyan po natin siya ng 7 spices. Kasi nandito tayo sa Middle East, kailangan ito pampalasa. Ayan po yung ginagamit nila. Tinatawag nilang buharat. Pero sa English, syempre, 7 spices.
Ayan, medyo okay na siya. Pwede na natin lagyan ng ating sabaw. Yung sabaw natin, yung pinagpakuluan ng ating karne. Ayan, para malasa naman ang ating okra. Ayan, kukuha tayo ng sabaw dito. Tapos lagay natin sa ating okra. O, diba? Para malasa ang ating okra. Tapos lalagyan natin mamaya siya ng laman mula sa pinagpakuluan. Yan, okay na yan. Tapos timplahan natin ng asin. Asin at Maggi cubes. Tsaka yung 7 spices. Nilagyan natin siya kaunti. At pamintang durog kaunti. Ayan, kumukulo na siya. Hayaan lang natin siya hanggang sa lumambot at lumapot ang ating sabaw. Babalikan po natin siya. Ayan everyone, tapos na ang ating niluluto na okra. Tingnan nyo, ang okra na masarap. Ayan, nilagyan ko siya ng karne. Ayan, para mas lalong masarap. O, nagmamantika-mantika na po yan. O, diba? Sarap ng ulam natin. So, ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood niyo sa aking video. Salamat. Ingat po lagi kayo dyan. Bye-bye.